Yan ang kuha dito, thumbnail, oh. Huwag mo tayo natatapon. Ano yung apoy? Yan, lakas naman, ah. Ngayon, maligo pa ako makapag. Kita ba ako?
Hindi.
Pag ano lang thumbnail, ano? Ano sa tablet?
Kuya Vincent, inumin to.
Oo. Ayun, inumin.
Saan?
Sa ano.
Ay, malamig. Hmm? Malamig chill. Ito, buo na yan. Walang tubig eh. Kaya, ubos na bugnay doon? Marami pa. Puro hinog na.
Oo. Kayo bahala. Basta ako magluluto na.
Planggana pa ko kay Jack. Ay, kay Ale. Be, iram yung mga planggana ni ano, ni Jack
Walang salaan.
May salaan ka?
tsaka ni Ale, ha?
Salaan?
Tsaka salaan! Baka naman lumtot din yung mga nyog dyan.
Hindi. Tiwala ka sa nanay mo.
Ikaw yan, andak. Ilagay mo yan sa loob, kay lilinis ako pa yan.
Kasi views ko dun eh.
Para ako nililitsyon dito.
Mainit nga.
<laughs> Mamaya. Ano? Anong oras yan? Lumalakas na yung apoy.
Pamigay mo yung pansit.
Ay, pwede na nga yan. Ngayon nga gusto natin. Hindi ba pwede na yan, te?
Oo.
Ay, pag may tara, dali mo. Ay, nay! Yung lobo. Meron na kanya pa ako.
Ayun, naubos na yung lobo.
Dapat, nag-check up ka pa?
Ow!
Ako pa na.
Aray, aray, aray! So yan guys. Oo.
Hala, te.
Bili, salo mo.
Ako magsalin.
Oo!
Oh, lagay mo na.
Teka lang, bibigyan na ako.
Dandahan!
Ako na nga, Vincent. Ako mag-video.
Uy, gagi ka, dandahan! Iintak mo na!
Ayan.
Yan.
Oh. Aray ko! Ah! Yung may tutong!
Di ba may karton ka, Bulldog?
Ikaw nga mag-alibag. Ganun. Lakas ko.
Dalawa na pala cellphone mo.
Kasama yun. Lapit ka.
Ay, ang daming asan na yung mga kasama na ito?
Pinalisan.
Ang bata ka, palit nga tayong bata.
Di, ito muna ano.
Uy!
Ayan muna i-ano.
Palit tayong bata. Mama!
Nilagkit na.
Mama!
Oo, yung ano, bacon. <laughs> Pero pag flat to, marami yan.
Dami. Over.